Ito po ang isang matinding sikreto na i-share ko sa inyo para po malagyan nyo rin yung kinalalagyan ko ngayon. Salamat po sa Diyos dahil naituro po niya sa akin ang tamang daan na ginawa ko. Kaya ngayon po, sinishare ko sa inyo. Ayan po. Sa loob ng 35 years ko po, ayan na po yung mga PIYESA na mga itinatabi ko po talaga. Yung mga naihingi kong relo, yung mga binibigay sa akin ng mga kaibigan ko, yung mga nabibili ko po dyan pag may nagbebenta dyan. Tinatago ko po yan. Saka po ito, kita niyo po yan. Yung tinatawag ko po sa inyo mga basura. Pera po yan. Ingatan niyo po siya, mahalin natin po siya. Dadating at dadating po ang pagkakataon na magagamit natin sila. Kaya yung mga sabi ko sa inyo, pag kami nahingi kayo, may mga pihitan, may mga kamay, tapos may mga bracelet, itabi niyo po yon. Maggawa po kayo ng, imbento kayo ng isang lalagyan ng mga ganyan. Tapos itago niyo lang po siya, ipunin niyo siya hanggang sa dumami ng dumami katulad po niyan. Anytime po may maghanap, kung hindi nila kaya yung mga bago, mga original, bagamat medyo mataas, sasabihin ko pong maganda, pero ito po, pag meron po tayong mga ganitong second hand na naitabi natin, magagamit po natin yan. Malaking pera po talaga yan. Yan, ingatan nyo po yan. Itabi nyo lang po ng itabi. Pati po yung mga dial po niya, yung mga makina na mabibili nyo, itabi nyo po yon. Magagamit po nyo yon.